Veterano aktor na si Tony Boy Dela Rea nag-celebrate ng kanyang 67th birthday. Dinaluhan ng mga veterano mga aktor-aktres sa industriya kasama ang kanyang mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Ang selebrasyon ay dinaos sa isang sikat na hotel sa Manila. Present sa celebration ang kanyang sister na film producer na si Dr. Avelina Net Asinas de la Rea at Jane Umali na leading lady ni Tony Boy sa indie film na Paghilom. At iba pa niyang kasamahan sa industriya na naghandog ng awitin para kay Tony. Nagmistula namang nagbalik tanaw sa buhay ni Tony Boy ang selebrasyon dahil sa video presentation na nagpapakita ng kanyang husay sa karera ng industriya. Inimbitahan naman at panoorin ang kanyang upcoming film na Paghilom sa Luha ng Buhay na posibleng ipalabas ngayong taon. Matatandaan si Tony Boy ay dating miyembro ng Bayanihang Dance Company at gumawa ng pangalan sa modeling.